Hindi umano naniniwala si Cabanatuan City Consumers Association Secretary Fortunato C. Calis na pagseserbisyo at paglilingkod ang dahilan ng pagtakbo ni Ria Vergara bilang kinatawan ng ikatlong distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija. Sa pahayag ni Pastor Calis, dalawang bagay ang nakikita niyang maaaring dahilan kung bakit pumasok na rin sa politika ang asawa ni Cabanatuan City Mayor Jay Vergara. Una dito ay upang maproteksyonan ang kanilang mga negosyo sa lungsod ng Cabanatuan at upang mapalawak o mapalaki pang lalo ang kanilang negosyo sa probinsya para sa pansariling interes lamang.
Unang-una, to protect their business. Hindi natin maiaalis yung katotohanan na ang pagiging kongresista ay power yan. Maaari lang naman na to expand their business. Isa yon. O para palawak, para lakihin o palawakin ang kanilang sakop na kapangyarihan. Kasi hindi ka lang magkukonsentrate sa lungsod ng Cabanatuan, kukuhanin mo na yung buong ikatlong distrito, eh, malaking bagay yon. Lalong makapangyarihan. Kung siya ang nakaupo, siya rin ang may-ari ng prangkisa, sila lang ang number one distributor ng kuryente sa Cabanatuan, eh, napakalaking proteksyon ang mabibigay nila sa kanilang negosyo kung siya magtagumpay na manalo.
Isa sa mga negosyong pagmamayari ng mag-asawang Vergara ay ang Celcor o Cabanatuan Electric Corporation na nag-iisang nagbebenta at nagsusuplay ng kuryente sa buong lungsod ng Cabanatuan. Ang pinagkukunan ng kuryente ng Celcor na F C V C o First Cabanatuan Ventures Association ay pinamamahalaan din ni Ria Vergara. Batay sa annual report ng Celcor noong two thousand nine, nasa ilalim na ito ng pamumuno ng mag-asawang Ria at Mayor Jay Vergara. Ito rin ang taon kung kailan nagkaroon ng overcollection o sobrang pagsingil sa kuryente ang naturang korporasyon na umabot sa mahigit pitungpung milyong piso. Dahil sa mataas umanong singil ng kuryente sa lungsod, libo-libong mga Cabanatueño ang patuloy na naghihirap at umaaray.
Ang tagapagtanggol ng Celcor, alam naman natin lahat na ang isa sa may-ari nito, dahil ito ay corporation naman, ang pinakamalaking share sa share of stock sa Cabanatuan Electric Corporation ay ang Family Vergara, na sila din ang namumuno dito sa lungsod ng Cabanatuan. Kaya ang tao ay sumusunod na lamang kung ano yung bill na dumating. Dahil nga, kanino ka dudulog? Kanino ka lalapit?
Dagdag pa ni Calis, umiiral na ang monopolyo sa negosyo ng kuryente sa lungsod at kung hahayaang maupo bilang kinatawan ng ikatlong distrito si Ria, ay maaari pa itong lumawak at magpatuloy.
Meron pong monopolyo sa negosyo ng kuryente sa lungsod ng Cabanatuan. At ang may-ari nito, isa sa may-ari nito, pinakamalaking share of stocks ay ang pamilya Vergara. Lalo na po yung mag-asawa, Si Mayor Vergara at si Madam Ria Vergara. Kapag ka po ito ay nagtagumpay, ang monopolyo po ng negosyo ng kuryente ay magpapatuloy, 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 at ang paghihirap ng ating bulsa ay magpapatuloy, magpapatuloy hanggang sila ang namumuno sa lungsod ng Cabanatuan.
Ako po si Jessa Dizon para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.